Hello? Oh, Beshi, asan ka na? Nandito ka na ba? Kararating ko lang eh. Asan ka na ba? Dito, di ba, sa restaurant? Ay! Yung bag ko! Magnanakaw! Tulong!
Ma'am, anong nangyari, ma'am?
Yung bag ko! Kinuha na magnanakaw!
Hayop ka? Pinahirapan mo ako? Ikaw ah! Lalaki ng katawan mo, di ka nagtatrabaho ng maayos.
Eh, boss, susuli ko na lang. Oh. Ito na yung bag ko.
Akin na! Sa susunod, magtrabaho ka ng maayos, ha?
Oo, boss, di ko na ulitin, boss.
Sige na, umalis ka na! O, ma'am, yung bag mo. Sa susunod kasi mag-ingat ka. Kaya ka nananakawan, eh, hindi ka marunong mag-ingat.
Ang kapal na mukha mong pagsabihan ako. Siguro, kasabwat ka na magnanakaw, no? Ha?
Anong kasabwat? Anong pinagsasabi mo? Ikaw nang tinulungan, sama pa nang nasa isip mo.
Baka may nawala dito sa bag ko, ha?
Hoy, hindi ako magnanakaw, no? Buti nga, tinulungan pa kita at binalik ko yung bag mo, eh.
Naniniwala. Feeling ko kasabwat ka nun, eh. Tinan mo, inaaway mo ko. Para hindi kita ipakulong.
Eh, sana pala, di na lang kita tinulungan.
Ay, hindi! Tatawag ako ng pulis. Huwag kang aalis yan, ha?
Alam mo, marami akong gagawin, eh. Nagkakasaya lang ako ng oras sa'yo.
Huwag kang umalis! Tatawag ako ng pulis!
Bahala ka dyan.
Ay!
Ay, Besh! Nako, salamat naman, Beshi, at dumating ka. Ano ba? Where have you been?
Grabe, nakaka-stress. Ang daming snatcher dyan sa labas. Na-snatch yung bag ko.
Oh my God. You know what? Kailangan mo na mag-prepare kasi paparating na yung client natin.
Don't you worry about that. You know me. Napakagaling ko. Buti din alam mo yung laptop mo. I forgot mine.
I know, kailangan mo na maghanda at alam mo ba, kailangan mo nang maghanda dahil kailangan mo mapadeal sa client natin yung proposal natin. Or else, baka hindi ka ma-promote at nakasalalay lang dito sa client na to yung company natin.
Ano ka ba? Ako pa ba? Ako kaya pinakamagaling sa company. Kaya nga ako pinadala ni boss, di ba? So huwag ka mag-alala.
Huwag ka na.
Sure na sure na mapopromote ako dito. At sure na sure na mako-close ko yung deal na to sa kamiting natin. Asa na ba yun? Siya nga itong late eh. Sinend ko sa email mo, di ba?
Yes. Paki-review ulit, double check mo kasi baka may nakaligtaan ka. Para naman perfect yung score natin sa client natin.
Ah, I got it. Huwag ka mag-alala. Magaling ako.
Sige na. Ano, order pa tayo?
Gusto ko ng mango shake.
O sige, tawagin mo yung waiter. Naka-order na ako eh.
Waiter!
Ma'am, ito po yung menu.
Bakit?
Ano ba naman to? Waiter ba to? <laughs> Oh my God! Ang ganda-ganda ng restaurant. Ang ganda ng music. Tapos ganyan yung waiter.
Ano ba? What's wrong with him? Wala naman na. At saka nagtatrabaho yan dito.
What's wrong with him? Anong wala? A lot. Mula ulo hanggang paa. Mula paa hanggang ulo, mukhang paa. <laughs> Hindi siya mukhang waiter. Alam mo dapat sa'yo, doon ka nag-stay sa kusina para magkalaman ka. Mukha ka malnourished eh.
Kuya, pasensya na ha. Masyadong tactless din tong friend ko eh.
Hindi eh. Nagtatrabaho ka sa restaurant, hindi ka kumakain. Malnourished ka ata eh. Beshi, nasnatchan ako sa labas. You know what? Tapos dito sa loob, mukhang snatcher din. No. You know what? Nawawalan ako ng gana sa ganyang klaseng waiter. Can you call another one? Please?
Sige po, pasensya na po.
Ano ka naman? Sobra ka naman.
Nakakasira ng mood.
Ano ba? Eh, nasira na nga yung mood mo kanina, di ba? Eh, di dapat hindi mo yung dinadala dito kasi dapat positive tayo dahil ang client natin gusto niya presentable. At
Sa labas, Beshi, nasnatchan ako. Sa loob, yung waiter mukhang snatcher din. Ano ka ba? I can't trust them. Nasaan na yung isang waiter?
maghintay ka. Ano ba yun?
Hi sir, ito na po yung order niyo.
Thank you.
Enjoy po.
Uy, Jay!
Oh,
Ikaw na nga mag-assist doon sa dalawang customer sa loob.
bakit?
Eh, ayaw daw ng pangit eh.
Ay, tamang-tama.
Gagalit sa akin.
Ayaw ng pangit. Malamang. Gusto ng gwapo yun. Ako na yun. Oh.
So, ito, good luck ha.
Ako na bahala ha. Oh, hawakan mo yan.
Sige. Gwapo daw siya.
Re-ready ko lang yung proposal.
Sige, galingan mo mamaya ha.
Tagal naman ng isang waiter.
Hayaan mo na, darating din yun.
Hi ma'am, good day.
Ah, ayan na pala. Ano na naman?
As far as I know, nasa Manila tayo. Bakit may mga engkanto dito?
Oh.
<laughs> Look! Mukhang tikbalang. Oh my God. I cannot look at him. Baka madala ako ng tikbalang somewhere.
Ano ba tikbalang pinagsasabi mo?
Ayan o! Oh my God! So scary! Bakit?
Beshi? Grabe ka naman. Tao yan.
Hindi ko maintindihan dito sa restaurant na ito. Nag-hire ng mga syongit.
Ah, ma'am, grabe naman po kayo makapagsalita.
Totoo naman yung sinasabi ko. Mukha kang tikbalang.
Ah, kuya, ibigay mo na yung menu para maka-order na siya.
I don't want to touch that. Ew. Ew. Nahawakan ng tikbalang.
Ano ba, Beshi?
Ano may tsura, oh?
Sobra ka na, ha?
Excuse me. Ano nangyayari sa restaurant ko?
Beshi, that's the snatcher! Yan yung kumuha ng bag ko. Ayan, oh.
Besh, anong snatcher?
Hoy, ikaw ha? Sino ka? Ba't ka nandito, ha?
Ma'am?
Besh, kumalma ka.
Hindi nga.
Ma'am, excuse me lang po ah. Hindi po snatcher si sir. Tsaka siya po yung boss namin dito.
Ang lakas ng loob mo magpanggap na may-ari?
And by...
Eh, snatcher ka naman.
Besh!
Kaya naman pala ganito yung mga...
Hoy, kumalma ka nga!
Ano?
Wait!
What?
Huwag mong pagsabihan na ganyan si sir. Siya yung client natin at ka-business meeting natin. Ano ba? Paano na yung promotion mo?
Are you kidding me?
No, I'm not.
Talaga?
Sorry po, ah.
Ah, what's his name?
Sir Charles.
Mr. Charles, I'm really sorry. Ba't naman kasi ganyan yung suot mo? Napagkamalan tuloy kitang snatcher. I really don't mean bad. Halika, ipipresent ko na po dito yung pagmimiting natin. I'm really sorry about that.
Excuse me. Miss Eden. Sorry ah. Pero nawala na ako ng gana mag-invest sa company niyo eh.
Sir, baka naman mag-iba pa yung desisyon nyo kasi nabigla lang tayo sa mga pangyayaring today.
Sa tingin mo, magbabago yung desisyon ko? Eh kung lait-laitin ng mga staff ko dito sa restaurant ko, sagad sa buto.
Totoo naman, sir. Mukhang mga engkanto yung mga waiter.
Ano?
Ang ganda-ganda ng restaurant nyo, tapos ganyan yung mga waiter.
Beshi, ano ba? Humingi ka na ng sorry.
Okay, sorry. Can we start the meeting now? Kasi, Mr. Charles, kailangan, kailangan ko to. Kailangan kong ma-promote dahil para pag na-close ko tong deal na to, ma-approve yung promotion ko. Kaya, can you sit here?
Sa tingin mo, deserve mo ma-promote? Alam mo, hindi nang babago yung desisyon ko. Alam mo, sayang ka eh. Maganda ka sana. Pero yung ugali mo, sobrang pangit. Sorry, Miss Eden. Makakalis na kayo sa restaurant ko.
Tara na, Besh. Wala na tayong chance dahil sa kagagahan mo. Tara na! Kakahiya ka.
Alam mo, Jay, mabuti na lang, nabutan kayo sa restaurant. Ganun pala yung mga ka-business meeting ko.
Kaya nga sir eh, buti na lang sir, maaga pa lang nakita niyo na yung totoong kulay ng ka-business meeting niyo.
So, paano, Jay? Pagpasensya mo na yung mga yun, ha? Bumalik ka na sa trabaho mo.
Sige sir.